Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po si Mang Paeng. Ngayon po ay magtatanim tayo ng pechay. Marami kong pinunlang pechay, pero kailangan ilipat natin sa magandang lupa. Kahapon po ay bumili ako ng lupa, ng ebak ho ng kalabaw. Maganda na hong tamnan yon. At ngayon sasali natin yung pechay do sa lupa na yon. Bago po ang lahat ay sana'y huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe at ang notification bell para lagi kayong makapanood ng aking mga video. Tara ho, magtanim na tayo ng pechay. Dito ko pinunla yung aking pechay sa ilalim ng talong. Ayan o. Ayan o yung mga pechay. Kukuhanin natin yan para ililipat natin sa sa lupa. Ayan o. Mga pechay ho yan. Ayan o yung bunga. Hindi ho nawawala ng bunga. Kung natatandaan nyo, ito yung aking tinanim na talong. Ayan o, may kasama na ng pechay yan. Ayan. Kasi nga wala akong taniman. Ito ho yung binili kong lupa kahapon. Ayan. Ayan yung binili kong lupa. Bali, ang halaga ho ng isa niyan ay uh, thirty pesos. Ayan o. Kahapon o, nakapagtanim na ako. Ayan. Bali, walong sako yung nabili ko na yan. Dito, nagtanim na rin ako ng pechay. Ayan o, ayun, hanggang doon. Ayan na ho siya, ayan. Tinakpan ko muna. Mga three days bago buklatin. Para, para siya ay hindi malanta sa araw. Ito yung bago kong tanim na talong. Ayan. Ngayon ay magtatanim tayo ng pechay dito sa lugar na to.
Ayan na ho yung mga tanim ko sa sako na yan. Lalaki na oh. Nung itinanim ko siya, maliit lang. Ayan na ho yung tanim ko ngayon. Ayan ho yung talong na bilog. Dahil sa walang taniman, nagtatanim din ako rito sa ano ng pechay, ayan, sa gilid ng talong. Tara ho, umpisahan na natin pagtatanim.
A few moments.
Ayan o guys, tapos na. Tinakpan ko muna para hindi siya malanta. Ano guys, sa susunod naman nating pagkikita. Sana huwag kayong makali Sana huwag niyong malimutang pindutin ang subscribe. Pakipindot na rin po ang like. Maraming salamat po sa panonood.